Yan, isang magandang araw sa inyo mga kamamaw. Tayo ngayon ay pupunta sa MOA at bibili tayo ng mauulam natin kasi wala na tayong time makapagluto mga kamamaw. Maganda mga kamamaw yung topic natin ngayon. Sobrang gusto ko lang magpa-inspire ba ng tao mga kamamaw. Kasi ano mga kamamaw, syempre masaya si kamamaw pag yung nakapagpasaya ba yung tao, nakapagpasaya ba si kamamaw ng tao, nakapagbigay ako ng inspirasyon para lumaban sa buhay. Dahil lahat naman tayo mga kamamaw may mga pinagdadaanan sa buhay, kanya-kanya tayong problema dumarating sa atin. Awa ng Diyos eh, nalalagpasan natin, hindi tayo pinapabayaan sa taas, ginagayad tayo. Usual naman mga kamamaw, yung mga ganyang klaseng pagsubok, hindi naman ibibigay sa'yo ng Panginoon yan kung hindi mo kaya. So mga kamamaw, makit na ano ko lang, gusto ko lang ihalin tulad ng buhay ng tao sa isang parang bang stoplight. Di ba meron tayong may red to stop, may amber to ano, parang warning sign na magre-red stop na, and then meron tayong green light for go. Yan mga kamamaw. So may mga ano rin yan, maihalintulad natin sa buhay ng tao. Like for example, na nag-red siya. Kung nag-red siya, parang tigil ka lang, hinto ka lang. Di naman permanenteng paghinto ang kailangan mong gawin. Parang kailangan mo ding huminto para magpahinga, para makapag-isip ng mga bagay o mga plano na dapat gagawin mo sa buhay mo, di ba? So kaya kailangan din natin huminto yung Panginoon para binigyan tayo ng Panginoon para huminto or magpahinga dahil hindi naman din natin kakayanin kung sugod lang tayo ng sugod. Kailangan din natin mag-isip, gumawa tayo ng mga estratehiya kung paano ba natin ayusin ang buhay natin. And then when it comes to amber, yan, parang warning light siya na ano siya, nagbibigay siya ng senyales na pahinto ka. Yan. Yan. May mga pagsubok din tayo na parang pagsusugod ka, steady ka lang muna ng konti. Hinto ka ng konti, tsaka mo ano. Kumbaga ba, mag-isip ka muna ng konti, pag-isipan mo muna yung gagawin mo desisyon sa buhay bago ka gumaw. Yun ang pinakamagandang explanation dun sa amber. And then yung green light, go lang. Tuloy mo lang yung pangarap mo. Kung may mga taong hindi naniniwala sa'yo, may mga taong parang dinadown ka, maraming ganyan mga kamamaw talaga na hindi naman lahat ng tao ay magugustuhan ka talaga. So, meron dyan na parang Lalabas yung may mga naiinggit sa'yo, may mga ayaw sa'yo. Go lang, kasi ang pinag-uusapan dito, mga kamamaw, kasi yung buhay mo kasi, ikaw ang gagawa ng kapalaran mo. Ikaw ang magbubuo ng mga pangarap mo, hindi yung mga taong nagsasalita ng against sa'yo. Kaya para sa akin eh, huwag niyo silang pansinin. Pumikit kayo, magdasal kayo kung sakaling nandun kayo sa sitwasyon na parang na point na parang nabubuli na kayo or parang lahat sila against sa inyo, huwag mo silang pansinin, mga kamamaw, dahil ang maganda pa nga doon, mga kamamaw, ibaliktad mo yung sitwasyon na parang gawin mo silang inspirasyon. Kumbaga ba eh, para lang maano ka, pakita mo sa kanila na yung mga bagay na iniisip nila sa'yo or iniisip nila na hindi mo kayang gawin, magagawa mo. Yun, mga kamamaw. Actually, yung payong to is parang based on sa ano natin kasi normal ano na yan eh, buhay ng tao. Pero syempre, based din sa experience din natin yan. Tsaka syempre, hindi lang naman ako. Halos lahat naman tayo na experience natin mga ganyang klaseng sitwasyon. So, kailangan lang talaga na maging matatag, maniwala ka sa taas. Kung napapanghinaan ka ng loob, hindi magdasal ka. Pumikit ka, magdasal ka sa Panginoon na sana malagpasan ko lahat ng pagsubok mo sa buhay. Yun lang naman ang mahalaga dun. Huwag kang bibitaw. Walang taong hindi nagkaroon ng problema. Lahat sila, lahat tayo meron. Magkakaiba nga lang ng sitwasyon. So kung talagang dumating ka sa point na kulang ka sa pera, kasi lahat naman yan eh. Kailangan natin yun, yung mahalaga yan, pera. Yung pera is para mabuhay tayo. Pero it doesn't mean na pera lang ang nagpapasaya sa tao. Hindi, hindi pera. Siyempre ang mahalaga sa tao is yung pamilya, buo ang pamilya mo, walang nagkakasakit sa inyo, masaya kayo palagi, nagkakasama kayo, may bonding kayo, yung bang nakakabuo kayo ng mga memories na maiki-keep mo balang araw. Like for example, yung sa baby natin, kay CJ, bubuo tayo ng pangarap natin kasama yung bata. And then yung bata, mas maganda nga mag-ipon ka ng mga videos nung bata pa siya. And then pakita mo sa kanya pag lumaki na siya, parang makita niya kung paano, kung gaano ang buhay niya nung baby siya hanggang sa lumaki siya, na nandito kayo palagi, hindi niyo sila pinapabayaan, inaalagaan niyo sila. Yun yung mga bagay na magaganda, mga kamamaw, na i-treasure tsaka ipakita dun sa ano, mga after 20 years, pakita mo sa kanila na, oh, ito ka dati, ganto ganto. Ang sarap sa pakiramdam, mga kamamaw. Kaya nga ako nung lumabas si Jacob, mga kamamaw, actually parang nadagdagan na naman ang buhay ko. Nabigyan din ako, kumbaga inspirado na ako dati, nadagdagan pa ng Inspirasyon. Lalo pa akong naging matatag, lalo pa akong nangarap. Usually yung mga katulad nating mga magulang, mga kamamaw, is kadalasan ng mga pangarap niyan is hindi naman para na sa kanila. Para na sa mga anak nila, mga kamamaw. Although sabihin natin may mga times na may mga parents din na hindi naman showy, hindi rin pala salita. Tandaan niya yung mga kamamaw, lahat ng magulang, lahat ng magaganda at makakabuti sa mga anak nila is gagawin nila. Hindi ka man showy or napaka-sweet na magulang o tahimik ka lang. Deep inside, mga kamamaw, kahit hindi niyo marinig, mararamdaman niyo naman yun pag inano sa inyo ng magulang niyo. Ganun ka ano mga magulang. Sa larangan ng buhay, mas iniisip nila yung pamilya kaysa dun sa mga anak. Ay, kaysa dun, sorry, kaysa dun sa sarili nila. So, naano ko lang, naisip ko lang yung content na to kasi ang sarap, mga kamamaw, isipin mo ng ganun. Na parang mabubuhay ka sa mundo na parang nagawa mo ba lahat? Yun ang pinaka masarap na bagay na ma-experience mo habang tumatanda ka, yung oras. Yan. Kaya sabi nga nila, hindi naman lahat nakukuha sa pera. Siyempre, yung oras, love, tsaka pera ay magkakasama yan. Siyempre, may mga percentage yan. Pero it doesn't mean kailangan mo ng pera palagi. So, bonding lang. Or siyempre, ikaw, katulad niyan ngayon, kung may oras ka pa, sabihin mo sa magulang mo na mahal na mahal mo sila. Sabihin mo sa kanila na mahalaga sila sa'yo. Ganun ang paramdam mo. Lalo na yung mga ano ngayon, kasi kadalasan minsan naiiyak yung mga kabataan. Ganun, paramdam mo lang. Sabihin mo lang sa kanila na kung gaano sila kahalaga. Yun, pasalamat ka sa mga bagay na binigay sa'yo ng magulang mo. Yun, masarap sa pakiramdam. Yan lang naman yung mga buhay ng tao, yung cycle ng tao lang naman eh. Parang mabubuhay para mangarap. After nilang mabuhay at din nangarap, yung mga pangarap nila, iiwanan nila sa mga new generation. And then yung new generation, sana alagaan nila yung sinimula ng mga magulang nila para sa mga susunod na henerasyon, maging maayos ang buhay o maging masaya ang buhay ng mga susunod na generation. Yun ang masarap. Kaya nga ako dito katulad niyan, dito ako sa Canada. Actually, hindi naman ako lumaki sa marangyang buhay. So ngayon ako, nandito ako ngayon sa Canada. Kung sakaling inaano, pinapangarap ko na mga 30 years from now, kung sakaling mang wala na si Kamamaw, at least makita ko yung mga naiwan ko dito na parang, oy, sa akin ako nagsimula. Gusto ko sana yung mga susunod na generation ko maayos na, yung bang makakakain na sa plato nila ng tatlong beses sa isang araw.
Tapos eh, hindi sila hirap sa buhay. Hindi naman talaga sa akin pangarap na yung parang sobrang daming pera. Hindi naman sa akin, hindi ko naman madadala sa hukay yung pera. Ang mahalaga lang yung pang simpleng wala kang binabayarang utang, kompleto lahat ng bayarin mo buwan-buwan, may extra kang konti kung sakaling may gusto kang gawin, may gusto kang puntahan, pasyalan, may magagastos ka. Yan. Tsaka sa edad natin ito mga kamama, actually, ini-enjoy ko na lang din yung pagbablog ko. Parang sa akin, double purpose din to kasi pagtanda ko, papanoorin ko yung mga vlog ko dati na parang, uy, ganito pala ako dati, tapos papakita ko rin yung sa mga anak ko. Diba? Parang kumbaga sa akin, ito yung ginawa kong memory card ng aking buhay. Ayan. So babalik-balikan ko lang yung YouTube channel ko kasi hindi na katulad ng dati na wala naman tayo mga masyadong litrato, mga video. Ngayon meron. At mahalaga pa, naka-record pa, tapos parang naka magandang video pa siya. So mapapanood ko siya palagi, which is malaking may tulong sa akin na makikita ko siya balang araw. So ayun lang, ganyan lang ang klase ng buhay. Kaya dapat kayo, huwag kayong mapapanghinaan ng loob. Mangarap lang kayo, katulad ko, nangarap ako. Hindi ko naman din in-expect na makarating tayo dito. Nagsumikap lang ako. Ilang agency din mga kamamaw yung in-applyan ko mga kamamaw. Halos almost 5 years ako ikot ng ikot sa buong Metro Manila para maghanap ng agency papunta dito. Habang naghahanap tayo, kumakayod tayo sa Pilipinas, tatrabaho tayo. Siyempre nangangarap tayo. Ang daming agency niyan. Sobrang hindi rin biro ang pinagdaanan natin sa pag-a-apply. Talagang pagod, hirap, gastos, pagtsatsaga. Talagang grabe. Sobrang halos minsan dumating ka na sa point nga, sabi ko nga sa inyo, dumating ka na sa point na parang ayaw mo na dahil parang wala naman. Pero nandun pa rin kasi kung mananalig ka sa taas, magdadasal ka sa taas, siya yung magtutulak sa'yo na, oh, wag kang sumuko. Makukuha mo yan, bibigay ko sa'yo yan, pagtiyagaan mo lang. Yun. So kaya naalala ko lang din na na-share ko na dati, i-share ko din sa inyo mga kamamaw, naalala ko, bago ako makarating dito sa Canada is sa Malate ako nagtatrabaho, sa TGI Fridays ako nagtatrabaho. So from Novaliches ako nakatira dati, bumabiyahe ako ng Malate. So bago ako bumaba ng Malate, bumababa muna ako ng Quiapo Church. So ang ginagawa natin sa Quiapo Church, humahalik ako palagi mga kamamaw sa paa ng Nazareno. Isang buwang diretso yun mga kamamaw. Sabi ko sa inyo mga kamamaw, alam mo yung pakiramdam na talagang pag, siguro alam ko na experience yun na yun eh. Yung pakiramdam mga kamamaw na tuwing nagdadasal ka, tuwing humahalik ako sa paa ng Nazareno, halos maiyak na ako. Sa sobrang dasal ko na sana po ibigay niyo na po sa akin yung pagkakataong makarating ako dito. Ganun yung pakiramdam, ganun ako Motivated na parang, Lord, ibigay mo na sa akin to, iingatan ko to para sa pamilya ko. Yun, after isang buwan na diretso mga kamamaw, nakuha ko yung papel ko dito sa Canada. Sobra. Actually, may papel na ako sa Canada. Sobrang tagal na rin doon sa Amerika. Nasa 3 to 4 years na rin ata yung papel ko doon. Iniwanan ko kasi yun yung unang agency pinasahan ko yun. Tapos nag-apply na ako sa iba. Ayun. Talagang halos i-ano ko na, i-pull out ko na yung requirements ko sa American kasi nga akala ko wala na akong pag-asa. Akala ko may mas pag-asa pa yung isa. Talagang si Lord din yung nagbulong sa akin na huwag mo tanggalin. Akalain ba mga kamama ko tinanggal ko yung application ko dun sa Mercan, hindi ako makakarating dito dahil Mercan yung nagpadala sa akin dito. Kaya nagpapasalamat ako sa Mercan Philippines. Yun. Meron din dito Mercan sa Saskatoon. Kung mag-apply ka ng mga ano, meron din dito. Ilan na kwento natin, talagang isang buwan, after 1 month mga kamamaw, sabi ko sa inyo nung tinawagan ako, halos dun sa trabaho ko, tumulo yung luha ko. Ganun ako ganun ako kagigil maka-apply at makakuha ng employer mga kamamaw. Kaya nagpapaano ako, saludo ko dun sa mga taong nandito sa Canada na sila mismo yung nag-apply kasi mas ramdam nila yung ano, ramdam nila yung tension na nag-apply ka tapos nakuha ka sa trabaho, nakarating ka dito, nadala mo yung pamilya mo. Iba yun sa ano, kasi napapansin natin minsan may mga nagko-comment din minsan na parang ang dali lang sa kanila na sabihin na parang ay hindi, madali lang yung ganyan-ganyan, kayang-kaya ng mga Pinoy, mga ganun na parang di na kailangan gawin ng Pinoy, mga ganito-ganito, keso-keso ganito. Yung mga ganyang mga katulad ng sinasabi ko, kung pinagdaanan nyo yung pinagdaanan ko, hindi nyo sasabihin basta-basta yung mga ganyan dahil iba, iba talaga yung pinaghirapan talaga sobra na kayo talaga yung nagpumilit, nagsikap, nagtiyaga para makuha mo yung papel na yun. Ganun yung pakiramdam nung kaya. Siguro kung sa inyo, maganda kung sa inyo nangyari yun, kaya ka, anak lang, naging ano, hindi ko inaano lahat, kung naging anak ka lang nung mismo principal nung nakarating dito, mas maganda, pinakamaganda masasabi ko sa iyo, wag ka na lang mag-comment or magsabi ng something na ganun dahil hindi mo siguro nararamdaman yung pakiramdam nung talagang katulad namin na katulad ni Kainags, madalas may nag-ano sa kanya, may nagbabas sa kanya. Normal lang na sabihin ni Kainags yun dahil pinaghirapan niya yun. Alam namin, alam ko, ramdam ko yung pinaghirapan ni Kainags. Kaya ganun siya magkwento minsan sa vlog niya dahil ganun yung pakiramdam talagang parang halos lumuhod ka na sa altar, magdasal ka para makakuha ka ng ano. Yung iba kasi parang kung magsalita parang ganun-ganun lang na parang dumating kami dito, di naman kailangan ng ganyan-ganyan. Kasi nga hindi naman ikaw yung nag-apply. Yun yun. Na ano ko lang, na i-share ko lang yun na yung iba ganun-ganun magsalita na parang Parang napakadaling na ano nila. Pero syempre hindi naman iba yung sitwasyon mo sa mga na sitwasyon ng iba nagkukwento dahil naranasan nila yun eh. Ganun sila kaano kasi katulad yan. Sample na lang, kung nasa Pilipinas ka, hindi ka naman mayaman. Tapos makarating ka dito dahil sa pagsusumikap mo, iba yung pakiramdam nun. Iba yung pakiramdam nun sa talagang parang may kaya ka naman, may budget ka naman na parang anytime pag gusto mo pumunta ng Canada, makakapunta ka talaga. Eh yung kami, kumbaga, parang kang tumaya sa sugal na parang hindi mo alam kung tatama ka o hindi. Ganun yung pakiramdam namin mga kamamo. Kaya masarap at blessing kami. Kaya pinagsusumikapan namin tsaka talaga minamahal namin yung trabaho na kuha namin dito para sa pamilya namin. So, yun lang na ano ko lang na gusto kong sabihin sa mga manonood na huwag kayong mawala ng pag-asa, magtiyaga lang kayo. Kung sakaling nadapa kayo, tumayo kayo, lumaban kayo. Yun lang naman yung parang style nung sinabi ko nga sa inyo na parang stoplight lang yan. May mga way na hihinto ka, may mga way na mag-iisip kang konti, tsaka ka mag-go. Yun, ilang cycle ng buhay mga kamamo, kaya huwag kayong mawala ng pag-asa. Darating din yung time na kayo naman na makarating dito o matutuloy nyo man yung mga pangarap nyo sa buhay kasama yung pamilya nyo. So mga kamamaw, sana na-inspire kayo sa ating munting kwentuhan na alam kong tatatak sa mga isip ng mga manonood. So sana huwag niyong papabayaan ang ating YouTube channel. Nagpapasalamat po uli ako lahat palagi sa mga sumusuporta sa atin, sa mga laging nandyan para mag-comment, sa mga bagong subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hanggang dito na lang ang vlog. Please don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw. Ayun pala mga kamamaw, pakisuportahan din yung sa kaibigan ko kasi magbubukas siya ng Yara's Grilled Chicken and Pork Belly. So yung opening niya, actually yung ano siya, dito siya sa we are very delighted to be part of Filipino Night Market, sa night market mga kamamaw. Come and join us tomorrow, ayun, bukas na yon sa June 21st starting 4 p.m. at Market Square, 414 Avenue B South, Saskatoon. So ayan, pakipasyalan nyo na lang tsaka try nyo rin yung mga tinda ni Marjun Dumo. Ayan, maraming maraming salamat at God bless you all.